Meron tayo ditong dalawang malalaking shell na isa sa mga tawag dito sa Capiz ay pungsuran. Ayan o, giant pungsuran shell. Lalaki. Imagine this one. Grabe kalaki oh. So, nabili ko ito kahapon kay Raketera ng Capiz ng 150 per kilo. Can you imagine? Sobrang laki ng shell na to. Ito yung tinatawag nilang giant pungsuran shell. Buhay pa. Buhay pa ito. So normally nakikita natin yung mga kwan lang, mga maliliit nito. Binibenta din sa mga palengke, talipapa. Pero ito is a giant na pungsuran shell. Sobrang laki. So isa pa lang siguro nito ay kuwang ka na. Solve ka na. Titingnan natin mamaya kung anong luto yung pwede nating magawa dito sa pungsuran shell na to.